Mga idol, ito panoorin natin, fifty-three years old na retired army.
Galaw, boy!
Pinagtulungan ni Boy Tattoo at ni Julius Amar. Tara, panoorin natin kung paano pinatikim itong dalawang mga...
Oh, up, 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 up. Oh, sige, sige. Oh, yan ba?
Ito mga idol, simula na ng part two ni Tatang fifty at ni Boy Tattoo. Ay ito, nakahanap naman ng kasama si Boy Tattoo. Siguro gustong bumawi si Boy Tattoo dito kay Tatang fifty, no? So part two na to nila ng suntukan, panoorin natin kung ano mangyayari dito.
Depensa. Oh.
Ito, nasa ano na sila, hindi na sila sakali, nasa boxing ano na sila, boxing ring.
Yun, galing ni Boy Tattoo, oh.
Ito ang maganda kasi iwas disgrasya na.
Galaw.
Kung mabagsak, hindi na mabagok.
Para matuto.
So, yun ang importante.
Yun, oh.
Kasi dyan ta, ang karamihan doon na didisgrasya sa ano, uh, simento pag nabagsak.
Solid. Nice fight, nice fight. Yun, oh, oh. Ilag, ilag. Oh, yun, yun. Sige, sige.
Yan ang delikado mga idol. Kaya mas maganda may ring.
Wow.
Ito na. Sumugod na si Boy Tattoo. Nice combination.
Go, boy.
Magandang pinapatama.
That's my boy.
Puro barrage. Ulot sa kakatawan yung pinatama dito ni Boy Tattoo. Pero ito, Tatang fifty, mas mabigat siya dito. Mas malaki ito. Kaya pagka tinamaan talaga to si, ano ngayon, Boy Tattoo, ay iindahin din talaga niya yung suntok.
Ikot mo.
Ito, straight to the body.
Ops, ops, op, dikit, dikit.
No.
Gitna, gitna, gitna.
Ito, pinukpok na mga idol.
Good, good, boy, go.
Parang nagpukpok lang ng martilyo mga idol. Kung gumamit ng martilyo, nagpukpok ng pako.
Galaw, boy.
Ito, tingnan natin mga idol. Oh. Parang nagpukpok lang ng pako <laughs> si Tatang fifty dito mga idol.
No, no. Sige. Mm.
Hmm, buti hindi tumama yung hook. Ito na naman, mm, straight.
Go.
Tinamaan sa mukha. Kaso daplis lang. Hindi na, hindi bumaon yung knuckle.
Push. Wait, wait.
Kaya, ito, tingnan natin.
Oh, let's say seconds. Go. Go.
Mm, yun.
Go, boy.
Mahaba yung range ni Tatang fifty.
Good, good, good.
Kaya gumagamit din ng ano, uh, tukod. Ito, si Julius Amar naman at saka si Tatang fifty. Ito, takbo. Yun, yun. Pinukpok na. Hmm.
Oh, up, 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 up.
Parang nagpukpok lang ng pako nga mga idol. Oh.
Oh, sige, sige. Oh, yan ba yung content?
Grabe to.
Hindi content yan, oh.
May alitan tong mga dalawa.
Hindi content, oh. Talagang nagbabasagan na ng mukha, oh.
Nagigil din si Tatang fifty dun.
Op, op, op. Ayan ang hindi content. Totoong ano, sa ring ng dinaan yung ano, alitan.
Ito. Nag, hindi tumama yung dalawang barrage ni Julius Amar dito.
Ganyan dapat, sa ring. Legal, no? Yan, yan ba content? Hindi content, oh.
Ito, gustong patamaan ni Tatang fifty.
Walang content-content dito.
Itong si Kwan, Julius Amar. Matakbo si Julius Amar mga idol.
Go, go, Tatang fifty.
Alam niya kasing mabigat ang suntok ni Tatang fifty.
Go, Julius Amar. Sige.
Kaya gamitan talaga niya ng utak.
Ni, oo, laban nila.
Mm, buti hindi tumama yung upper. Yun, yakap.
Pinukpok na naman.
Oh, break, break. Break.
Oh, break, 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 break.
Git-git na yan.
Nandito, napalapit si ko ano. Ano, matagal pa ba ang oras?
One minute pa, go!
Putang ina, mabubugbog ako dito. Ang tagal ng oras.
Go! Waswasan na yan! Go!
<laughs> Kaya, sige, takbo, yun.
Lods! Kaya mo yan, Lods! Sige, Lods! Go, Lods!
Tumama din yung body ito jab sa mukha ni Kwan doon, ha? Julius Amar. Pero patay ka dito kay Tatang fifty. Ito, body shot. Ayun.
Labas, labas, labas!
Hindi nakakasakit kasi yung suntok ni ano eh, Julius Amar kasi barrage. Mm. Pero yun na, yun na. Whoop up. Mm. Diniin, wrestling. Dinikit sa lubid si ano.
Puro kon sila, may mga kulay pula sila dalawa.
Dinikit sa lubid si <laughs> Julius Amar.
Okay lang? Okay lang?
Pero uh,
Okay ba? Okay lang? Okay lang ba? Puro malupit, grabe.